Have you ever wondered kung anong mangyayari kung tumahimik ka na lang? Hindi yung tipong galit na cold treatment, kundi yung tahimik na may dahilan. Yung klase ng katahimikan na hindi para manakit, kundi para protektahan ang sarili mo. Para makapag-isip, para makalaya. Imagine this, gabi-gabi kang nagpupuyat, hinihintay kung magte-text ba siya ulit. Tinitingnan mo pa rin kung online siya, binabalikan mga lumang chat, nagbabaka sakali, pero wala. Tahimik siya. At eto ka, nalulunod sa ingay ng sariling isip mo. Nakakapagod, di ba? Now what if I told you na ang sagot, hindi laging nasa pag-uusap, kundi minsan nasa katahimikan. Hindi ito para gawin kang bato. Hindi ito para magpakamartir. Ang 30 araw ng pananahimik ay hindi laro. Hindi ito no contact na ginagawang panakot o pakul. Ang 30 araw na pananahimik, kung tapat at buo ang loob mo, ay isang dasal, isang panata sa sarili, isang paglalakad palayo sa kung saan ka nasasaktan. Hindi para ipamukha sa kanila na nagkamali sila, kundi para alalahanin mo na hindi mo kailangang magmakaawa para sa pagmamahal. Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Day 1. Masakit. Parang ang daming gusto mong sabihin pero kailangan mong lunukin. Gusto mong magpaliwanag, gusto mong itanong, gusto mong malinawan. Pero hindi mo ginagawa. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil gusto mong alagaan ang sarili mong kapayapaan. Nakakatakot sa simula. Parang hindi mo alam anong gagawin mo sa sarili mong katahimikan. Sanay ka kasing may reply, may away, may paliwanag. Ngayon, wala. Tila ba ang katahimikan mo ay parang silid na walang laman? Nakakatakot sa una, pero sa totoo lang, kailangan mo yon. Kasi minsan, ang sobrang ingay ng relasyon ay hindi dahil nag-uusap kayo, kundi dahil pareho kayong sumisigaw pero wala talagang nakikinig. Kaya ngayong ikaw ay nanahimik, para ka na ring sumigaw sa paraang sila ay hindi handang tanggapin. Sumigaw ka ng respeto sa sarili mo. By day 3, naguguluhan ka pa rin. Tama ba tong ginagawa ko? Baka kasi isipin niya wala akong pakialam? Pero may isang bagay kang napapansin. Mas konti na ang notifications, pero mas tahimik na rin ang utak mo. Konti-konti, parang lumalambot ang bigat sa dibdib. Hindi pa totally nawala, pero ramdam mong unti-unti kang bumabawi. Ito ang hindi agad naiintindihan ng iba. Akala nila pag nanahimik ka, nagpapaimportante ka lang. Pero hindi nila alam, minsan ang pananahimik ay desperadong paghawak sa sariling dignidad.
Kasi pag nagsalita ka na naman, baka bumalik ka lang sa dati, yung paulit-ulit na usapang walang linaw, yung ikaw lang ang sumusubok, habang sila parang wala lang. Pag naka 7 days ka na, napapansin mong parang may ibang klase ng energy na bumabalik sa'yo. Hindi pa confidence, pero parang may konting tiwala na. Hindi sa kanila, kundi sa sarili mo. May mga araw pa ring tinutukso kang mag-message, lalo na paggabi, lalo na pag malungkot ka. Pero naaalala mo na, yung tahimik mong mundo ngayon, kahit hindi pa ganap na payapa, ay mas ligtas kaysa sa gulo ng mga dating pag-uusap. May mga araw na magpaparamdam sila, yung tipong vague IG story o biglang message na, "Kamusta?" Walang context, walang sorry, walang tunay na pagsisisi. Pero test lang yan. Test kung kakagat ka pa. Test kung nandun ka pa rin. Pero dahil alam mong hindi mo ginagawa to para gantihan sila, kundi para gumaling ka, hindi ka na bumabalik. By day 10, hindi mo na kailangan ng validation galing sa kanila. Hindi mo na kailangan ng sagot kung bakit nila ginawa yon. Kasi nare-realize mo, hindi lahat ng tanong dapat sagutin. Minsan, sapat na ang katahimikan bilang sagot sa lahat ng tanong mo. Ang bigat ng katahimikan ay parang weights sa gym. Sa una, ang sakit, ang hirap. Pero habang araw-araw mong dinadala, lumalakas ka. Unti-unti, hindi mo na siya dinadala. Ginagamit mo na siya para tumibay. And here's the beauty of it. Hindi mo kailangan ng dramatic closure. Hindi mo kailangan ng final talk or big confrontation. Kasi sa katahimikan, makikita mo kung sino talaga ang para sa'yo. Ang tunay na nagmamahal, hindi kayang tiisin ang katahimikan ng taong mahal nila. Pero kung nagawa nilang lumayo, manahimik, o magparinig lang, ibig sabihin, hindi nila kailanman pinili ang puso mo ng buo, kaya hindi ka din ang talo sa pananahimik. Sa totoo lang, ikaw ang unang gumaling. Kasi habang sila naghihintay ng reaksyon mo, ikaw, naglalakad ka na palayo sa pagiging dependent sa kanila. Tahimik ka, pero hindi ka mahina. Tahimik ka, pero hindi ka nagpapatalo. Tahimik ka, kasi ayaw mo nang magpakasakal sa isang bagay na hindi ka na pinipiling buuin. And here's the truth no one likes to admit. Ang pinaka nakakayanig sa isang taong sanay kang hinahabol ay ang hindi mo na siya hinahabol. Wala kang sinabing masama. Wala kang pinost na pa-victim. Tahimik ka lang. At dun sila pinaka natatakot. Your silence in the end becomes louder than any words you could have said. Kasi habang sila ay busy maglaro ng control, ikaw ay tahimik na gumagaling. Tahimik na umaangat. Tahimik na pinipiling huwag ibaba ang sarili mo sa larong panandalian lang ang halaga. And if ever you're wondering, hanggang kailan ko to kakayanin? Ang sagot?
Hanggang sa maramdaman mong hindi mo na kailangang kayanin kasi hindi mo na siya dinadala. Nandun ka na sa punto na hindi mo na kailangang patunayan ang worth mo sa iba dahil sa wakas, nararamdaman mo na ito mismo. Kapag ang presensya mo ay hindi na pinahalagahan, ang katahimikan mo ang magiging pinakamalakas mong sagot. Kaya sa susunod na gabi na mapangahas ang lungkot, na parang gusto mo na namang bumalik, mag-message, magpaliwanag, itanong mo sa sarili mo, gusto ko ba talagang bumalik sa dati? O kailangan ko lang yakapin yung bagong ako, yung ako na natutong pumili ng kapayapaan kahit masakit? Sa dulo, hindi mo sila kailangang mawala para gumaling ka. Kailangan mo lang piliin ang sarili mo. Kahit wala sila. At minsan, ang pinakamalakas na paraan para piliin ang sarili mo ay ang manahimik. Tahimik ka. Walang text, walang tawag, walang kamusta ka na, kahit gustong-gusto mong gawin yon. Pero sa loob mo, parang may digmaan. Ang daming tanong. Paano kung isipin niyang wala na akong pakialam? Paano kung isipin niyang talo ako dahil hindi na ako kumikibo? Paano kung siya ang manalo sa katahimikan na to? Pero sa totoo lang, wala kang dapat patunayan. Kasi hindi ito tungkol sa kung sino ang mas matapang. Hindi ito kompetisyon. Ang katahimikan mo, hindi ito armas para makaganti. Ito ay panangga para maprotektahan ang sarili mong kapayapaan. Lahat tayo dumaan na dyan. Yung tipong gusto mong sumigaw, magpaliwanag, ilaban ang sarili mo kasi feeling mo hindi ka naintindihan. Pero anong nangyayari pagkatapos mong magsalita ng paulit-ulit? Wala. Umiikot lang. Parang sirang plaka. Paulit-ulit kang nasasaktan sa parehong pattern. Kaya minsan, ang pinakamakapangyarihang desisyon ay hindi ang makipag-away, hindi ang magpaliwanag, hindi ang maghabol, kundi ang tumigil, manahimik, umupo sa gitna ng gulo at sabihing, "Tama na, hindi ko na kailangan to." At sa unang mga araw, totoo, masakit. Parang may withdrawal. Sanay kang may kausap, may ka-text. Sanay kang may confirmation na may halaga ka pa sa kanya. Tapos biglang wala. Silence. Tahimik ang inbox. Tahimik ang gabi. Tahimik pati yung mga tanong na hindi mo alam kung masasagot pa. Pero alam mo kung anong hindi mo napapansin. Unti-unti, habang nananatili kang tahimik, may nabubuo, may nababago. Sa araw-araw na hindi ka nagme-message, hindi mo namamalayang dahan-dahan mong binabalik ang kapangyarihang ibinigay mo noon sa kanya. Yung dating laging, baka kasi busy lang siya, o baka ako ang may kasalanan, napapalitan ng, teka, bakit ko nga ba kailangang ipaliwanag ang sarili ko sa taong hindi marunong makinig?
Ang dating guilt, unti-unti mong natutunan na hindi mo dapat dalhin. Yung overthinking mo, napapalitan ng pagtanggap. Tapos isang araw, nagugulat ka na lang. Hindi mo na hinahanap ang pangalan niya sa notifications. Hindi mo na ini-stalk yung stories niya. Hindi ka na nagbabaka sakaling mag-message siya ng hi. Kasi napalitan na yon. Hindi na validation ang hinahanap mo, kundi kapayapaan. At habang mas tumatagal ang katahimikan, mas lumalalim ang pagkaunawa mo sa sarili mo. May mga bagay kang na-realize na matagal nang totoo pero pinili mong hindi pansinin. Tulad ng, hindi mo dapat ipaglaban ang relasyon kung ikaw na lang ang lumalaban. O kaya, hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong hindi kayang unawain ang dami mong pinipigilang isigaw. Nakakatawa nga minsan, kapag ikaw na ang tumahimik, saka sila naguguluhan, bigla silang nagpaparamdam, hindi dahil mahal ka pa nila, kundi dahil hindi nila matanggap na hindi mo na sila hinahabol. Hindi sila sanay na ikaw ang nanahimik. At sa totoo lang, hindi sila naiirita dahil wala kang sinasabi. Naiirita sila kasi sa katahimikan mo, napipilitan silang pakinggan ang konsensya nila. Tapos ayan na, magpapadala ng, "Kumusta ka na?" O yung classic na, "Naalala lang kita." Pero hindi mo nakagat, hindi ka na reactive, kasi sa loob ng 30 araw, natutunan mong hindi lahat ng mensahe ay sincere, hindi lahat ng bumabalik ay dahil sa pagmamahal. Minsan dahil lang sa ego. Dahil hindi nila matanggap na hindi na sila sentro ng mundo mo. At sa puntong to, mapapaisip ka, bakit ko nga ba pinipilit dati ang sarili ko sa taong pinaparamdam sa akin na ako lang ang may pakialam? Ganyan ang kapangyarihan ng katahimikan. Hindi siya magic na bigla kang magiging masaya. Pero isa siyang proseso, masakit sa una, pero pag nalampasan mo, may kapalit. Kalayaan. Kalayaan mula sa pangangailangan ng closure. Kalayaan mula sa pag-a-adjust sa taong hindi kayang sumabay. Kalayaan mula sa tanong na, bakit hindi ako sapat? Pagkatapos ng ilang araw ng katahimikan, mapapansin mong may nagbabago, hindi lang sa paligid mo, kundi sa loob mo. Yung dating kabog ng dibdib mo tuwing may notification, unti-unti nang nawawala. Yung dating gabi-gabing pag-iiyak, nagiging mga gabi ng tahimik na pagninilay. At habang lumalalim ang pagninilay na yon, lumilinaw din ang mga bagay. Para kang nabubuksan sa isang katotohanan na matagal mo nang tinatakbuhan. Na minsan, hindi mo talaga sila nawala, kasi hindi mo sila kailanman tunay na hawak. Hindi lahat ng relasyon, kahit gaano mo pa kamahal, ay nakalaan para magtagal, at hindi lahat ng iniwan ay talo. Ang hindi nila alam, sa loob ng katahimikan mo, nagbago na ang laban. Hindi mo na sila hinahanap para bumalik.
Hinahanap mo na ang sarili mong boses, ang sarili mong respeto, ang sarili mong lakas. At habang ginagawa mo yan, ang dating pagmamahal na todo mong binuhos sa kanila, dahan-dahang bumabalik sa'yo. Hindi ka na umiikot sa tanong na, "Bakit niya ako iniwan?" Bagkus, tinatanong mo na ang sarili mo, "Bakit ko hinayaang mawala ako sa sarili ko habang pilit akong nananatili sa taong hindi marunong kumapit?" At dyan mo mararamdaman ang shift. Bigla kang magkakaroon ng urge na mag-ayos ng kwarto, magbasa ng libro, bumisita sa gym, magbawas ng toxic friends. Hindi dahil gusto mong ipakita na, "I'm doing great without you," kundi dahil, for the first time in a long time, gusto mong gumaling para sa sarili mo. May araw na babalik ang lungkot, syempre, normal yon. Pero sa halip na takbuhan mo ulit sila, natututo kang upuan ang lungkot. Pakinggan ito, tanggapin ito, at pagkatapos, bitawan ito. Dahil yan ang ginagawa ng taong may emotional discipline, hindi nila tinatakasan ang sakit. Pinakikinggan nila ito para matutunan kung anong dapat baguhin sa sarili. At habang nananahimik ka, mapapansin mong may mga taong lalapit. Mga taong nagtataka kung anong nangyayari sa'yo. May mag-a-assume na bitter ka. May mag-iisip na proud ka lang. Pero ang totoo, hindi mo kailangan ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong hindi alam ang buong kwento mo. Sa katahimikan, natututo kang hindi lahat ng opinyon ay dapat mong sagutin. Hindi lahat ng bumabatikos ay karapat-dapat sa energy mo. At mas higit sa lahat, natututo kang pahalagahan ang sarili mong katahimikan. Alam mo kung bakit? Kasi dyan sa katahimikan na yan, unti-unti kang bumabalik sa sarili mo. Unti-unti mong naaalala kung sino ka bago ka nasaktan, bago ka iniwan, bago mo ibinuhos lahat sa isang taong hindi marunong magpahalaga. At dito mo rin makikita ang irony ng lahat. Habang ikaw ay tahimik na nagmumuni-muni, sila, oo sila. Sila ang naiistorbo. Sila ang nagtatanong kung bakit hindi ka na gaya ng dati. Sila ang biglang nagpaparamdam, nagli-like sa luma mong post, nagko-comment ng haha sa mga walang kinalaman na bagay. Bakit? Dahil hindi nila matanggap na hindi na sila ang center ng mundo mo. Pero ikaw, hindi mo na kailangan ng closure mula sa kanila. Kasi sa loob ng 30 days, natutunan mong ang closure ay hindi mo kailangang hingin. Ikaw mismo ang nagbibigay nito sa sarili mo. Sa 30 days na yan, natutunan mong na ang respeto ay hindi mo kailangang ipilit, na ang pagmamahal ay hindi palaging sapat kung hindi ito mutual, at na ang pananahimik ay hindi kahinaan.
Isa itong matinding uri ng lakas na bihira sa panahon ngayon. Kaya kung nasa gitna ka pa ng silence mo ngayon, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. At hindi ka mahina dahil umiiyak ka. Hindi ka desperado dahil umaasa ka pang sana bumalik siya. Normal yan, tao ka. Pero habang nananahimik ka, habang pinipiling huwag mag-react, diyan mo nahuhubog ang bago mong sarili. Ang tanong na lang, gusto mo ba talagang bumalik sa dating ikaw? Yung palaging available, palaging nagpapaliwanag, palaging nauubos? O handa ka nang yakapin ang bagong ikaw? Yung marunong manahimik, marunong maghintay, at higit sa lahat, marunong magmahal sa sarili? At habang mas tumatagal ang katahimikan, mas lumalalim ang pagkaunawa mo sa sarili mo. May mga bagay kang na-realize na matagal nang totoo pero pinili mong hindi pansinin. Tulad ng, hindi mo dapat ipaglaban ang relasyon kung ikaw na lang ang lumalaban. O kaya, hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong hindi kayang unawain ang dami mong pinipigilang isigaw. Nakakatawa nga minsan, kapag ikaw na ang tumahimik, saka sila naguguluhan, bigla silang nagpaparamdam, hindi dahil mahal ka pa nila, kundi dahil hindi nila matanggap na hindi mo na sila hinahabol. Hindi sila sanay na ikaw ang nanahimik. At sa totoo lang, hindi sila naiirita dahil wala kang sinasabi. Naiirita sila kasi sa katahimikan mo, napipilitan silang pakinggan ang konsensya nila. Tapos ayan na, magpapadala ng, "Kumusta ka na?" O yung classic na, "Naalala lang kita." Pero hindi mo nakagat, hindi ka na reactive, kasi sa loob ng 30 araw, natutunan mong hindi lahat ng mensahe ay sincere, hindi lahat ng bumabalik ay dahil sa pagmamahal. Minsan dahil lang sa ego. Dahil hindi nila matanggap na hindi na sila sentro ng mundo mo. At sa puntong to, mapapaisip ka, bakit ko nga ba pinipilit dati ang sarili ko sa taong pinaparamdam sa akin na ako lang ang may pakialam? Ganyan ang kapangyarihan ng katahimikan. Hindi siya magic na bigla kang magiging masaya. Pero isa siyang proseso, masakit sa una, pero pag nalampasan mo, may kapalit. Kalayaan. Kalayaan mula sa pangangailangan ng closure. Kalayaan mula sa pag-a-adjust sa taong hindi kayang sumabay. Kalayaan mula sa tanong na, bakit hindi ako sapat? Pagkatapos ng ilang araw ng katahimikan, mapapansin mong may nagbabago, hindi lang sa paligid mo, kundi sa loob mo. Yung dating kabog ng dibdib mo tuwing may notification, unti-unti nang nawawala. Yung dating gabi-gabing pag-iiyak, nagiging mga gabi ng tahimik na pagninilay. At habang lumalalim ang pagninilay na yon, lumilinaw din ang mga bagay. Para kang nabubuksan sa isang katotohanan na matagal mo nang tinatakbuhan.
Na minsan, hindi mo talaga sila nawala kasi hindi mo sila kailanman tunay na hawak. Hindi lahat ng relasyon, kahit gaano mo pa kamahal, ay nakalaan para magtagal, at hindi lahat ng iniwan ay talo. Ang hindi nila alam, sa loob ng katahimikan mo, nagbago na ang laban. Hindi mo na sila hinahanap para bumalik. Hinahanap mo na ang sarili mong boses, ang sarili mong respeto, ang sarili mong lakas. At habang ginagawa mo yan, ang dating pagmamahal na todo mong binuhos sa kanila, dahan-dahang bumabalik sa'yo. Hindi ka na umiikot sa tanong na, "Bakit niya ako iniwan?" Bagkus, tinatanong mo na ang sarili mo, "Bakit ko hinayaang mawala ako sa sarili ko habang pilit akong nananatili sa taong hindi marunong kumapit?" At dyan mo mararamdaman ang shift. Bigla kang magkakaroon ng urge na mag-ayos ng kwarto, magbasa ng libro, bumisita sa gym, magbawas ng toxic friends. Hindi dahil gusto mong ipakita na, "I'm doing great without you," kundi dahil, for the first time in a long time, gusto mong gumaling para sa sarili mo. May araw na babalik ang lungkot, syempre, normal yon. Pero sa halip na takbuhan mo ulit sila, natututo kang upuan ang lungkot. Pakinggan ito, tanggapin ito, at pagkatapos, bitawan ito. Dahil yan ang ginagawa ng taong may emotional discipline, hindi nila tinatakasan ang sakit. Pinakikinggan nila ito para matutunan kung anong dapat baguhin sa sarili. At habang nananahimik ka, mapapansin mong may mga taong lalapit. Mga taong nagtataka kung anong nangyayari sa'yo. May mag-a-assume na bitter ka. May mag-iisip na proud ka lang. Pero ang totoo, hindi mo kailangan ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong hindi alam ang buong kwento mo. Sa katahimikan, natututo kang hindi lahat ng opinyon ay dapat mong sagutin. Hindi lahat ng bumabatikos ay karapat-dapat sa energy mo. At mas higit sa lahat, natututo kang pahalagahan ang sarili mong katahimikan. Alam mo kung bakit? Kasi dyan sa katahimikan na yan, unti-unti kang bumabalik sa sarili mo. Unti-unti mong naaalala kung sino ka bago ka nasaktan, bago ka iniwan, bago mo ibinuhos lahat sa isang taong hindi marunong magpahalaga. At dito mo rin makikita ang irony ng lahat. Habang ikaw ay tahimik na nagmumuni-muni, sila, oo sila. Sila ang naiistorbo. Sila ang nagtatanong kung bakit hindi ka nagaya ng dati. Sila ang biglang nagpaparamdam, nagli-like sa luma mong post, nagko-comment ng haha sa mga walang kinalaman na bagay. Bakit? Dahil hindi nila matanggap na hindi na sila ang center ng mundo mo. Pero ikaw, hindi mo na kailangan ng closure mula sa kanila. Kasi sa loob ng 30 days, natutunan mong ang closure ay hindi mo kailangang hingin. Ikaw mismo ang nagbibigay nito sa sarili mo. Sa 30 days na yan, natutunan mong na ang respeto ay hindi mo kailangang ipilit, na ang pagmamahal ay hindi palaging sapat kung hindi ito mutual, at na ang pananahimik ay hindi kahinaan.
Isa itong matinding uri ng lakas na bihira sa panahon ngayon. Kaya kung nasa gitna ka pa ng silence mo ngayon, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. At hindi ka mahina dahil umiiyak ka. Hindi ka desperado dahil umaasa ka pang sana bumalik siya. Normal yan, tao ka. Pero habang nananahimik ka, habang pinipiling huwag mag-react, diyan mo nahuhubog ang bago mong sarili. Ang tanong na lang, gusto mo ba talagang bumalik sa dating ikaw? Yung palaging available, palaging nagpapaliwanag, palaging nauubos? O handa ka nang yakapin ang bagong ikaw? Yung marunong manahimik, marunong maghintay, at higit sa lahat, marunong magmahal sa sarili?